Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ngayon, pinagsasabihan ko kayo para sa kapakanan ng inyong kaligtasan, upang ang aking gawain ay sumulong ng maayos, at upang ang aking kauna-unahang gawain sa buong sansinukob ay maisakatuparan ng higit na angkop at ganap. Ibinubunyag ng aking mga salita, autoridad, kamahalan, at paghatol sa mga tao ng lahat ng bayan at bansa. Ang aking gawain na kasama ninyo ay ang umpisa ng aking gawain sa buong sansinukob. Bagaman ngayon na ang mga huling araw, dapat batid ninyo na ang mga huling araw ay isa lamang pangalan ng isang kapanahunan, gaya ng kapanahunan ng kautusan at ng kapanahunan ng biyaya. Ito ay tumutukoy sa isang kapanahunan at tanda ng kabuuan ng isang kapanahunan sa halip na sa huling ilang taon o buwan. Ngunit ang mga huling araw ay hindi gaya ng kapanahunan ng biyaya at ng kapanahunan ng kautusan. Ang gawain para sa mga huling araw ay hindi isasagawa sa Israel, kundi sa mga Hentil. Ito ay ang paglupig ng mga tao mula sa lahat ng bansa at tribo sa labas ng Israel sa harap ng aking trono, upang ang aking kaluwalhatian sa buong sansinukob ay kayang punuin ang buong kosmos. Ito ay upang makamtan ko ang mas dakilang kaluwalhatian, upang ang lahat ng nilikha sa lupa ay maipasa ang aking kaluwalhatian sa bawat bansa, sa lahat ng saling lahi magpakailanman, at lahat ng nilikha sa langit at lupa ay makita ang lahat ng kaluwalhatian na aking natamo sa lupa. Ang gawaing isinasagawa sa mga huling araw ay ang gawain ng panlulupig. Hindi ito ang pagpatnubay sa lahat ng mga tao sa lupa, kundi ang konklusyon ng walang pagkasira at libong taong buhay ng pagdurusa ng sangkatauhan sa lupa.
Dahil dito, ang gawain ng mga huling araw ay hindi maitutulad sa ilang libong taon na gawain sa Israel, ni hindi rin maitutulad sa dekadang gawain sa Judea na nagpatuloy ng ilang libong taon hanggang sa pangalawang pagkakatawang tao ng Diyos. Dinaranas lamang ng mga tao sa mga huling araw ang muling pagpapakita ng manunubos sa katawang tao, at tinatanggap nila ang personal na gawain at mga salita ng Diyos. Hindi ito aabot ng dalawang libong taon bago dumating ang mga huling araw ng katapusan. Ang mga ito ay maikli, kagaya ng isinagawa ni Jesus, ang mga gawain noong kapanahunan ng biyaya sa Judea. Ito ay dahil sa ang mga huling araw ay ang konklusyon ng buong panahon. Ang mga ito ay ang kabuuan at ang katapusan ng anim na libong taong plano sa pamamahala ng Diyos. At ang mga ito ang tumatapos sa paglalakbay sa buhay ng pagdurusa ng sangkatauhan. Hindi nila dinadala ang buong sangkatauhan sa bagong kapanahunan o pinahihintulutan ang buhay ng sangkatauhan na magpatuloy. Iyan ay walang kabuluhan para sa aking plano, sa pamamahala o sa pag-iral ng tao. Kung ang sangkatauhan ay magpatuloy ng ganito, kung gayon sa bandang huli, sila ay lalamunin ng buo ng diablo, at ang mga kaluluwa na nauukol sa akin ay sa bandang huli maiwawala sa mga kamay nito. Ang aking gawain ay tatagal lang ng anim na libong taon, at ako ay nangako na ang paghawak ng masama sa buong sangkatauhan ay hindi rin tatagal ng higit sa anim na libong taon. At sa gayon, napapanahon na. Hindi ko na ipagpapatuloy o ipagpapaliban pa. Sa mga huling araw, aking lulupigin si Satanas. Babawiin ko ang lahat ng aking kaluwalhatian, at babawiin ko ang lahat ng mga kaluluwa sa lupa na nauukol sa akin upang itong mga kaluluwang naghihinagpis ay makawala sa dagat ng pagdurusa. At sa gayon, matatapos na ang aking buong gawain sa lupa.
Simula sa araw na ito, hindi na ako kailanman magkakatawang tao sa lupa, at hindi na muling gagawa pa sa lupa ang aking may pagkadominanteng espiritu. Ako ay gagawa lamang ng isang bagay sa lupa. Babaguhin ko ang sangkatauhan, ang sangkatauhan na banal, at ang aking tapat na lungsod sa lupa. Ngunit dapat batid ninyo na hindi ko lilipulin ang buong mundo. Hindi ko rin lilipulin ang buong sangkatauhan. Iingatan ko ang natitirang ikatlong bahagi. Ang ikatlong bahaging nagmamahal sa akin at lubusang nagpasakop sa akin. At sila ay aking gagawing mabunga at mapagparami sa lupa, kagaya ng ginawa ng mga Israelita sa ilalim ng kautusan. Binubusog sila ng masaganang mga tupa at baka at lahat ng mga kasaganaan ng lupa. Ang sangkatauhang ito ay mananatili sa akin magpakailanman. Ngunit hindi ito ang karumal-dumal na maruming sangkatauhan sa ngayon, kundi ang sangkatauhan na naipon mula sa aking mga nalikom. Ang sangkatauhang iyon ay hindi mapipinsala, maaabala o makukubkob ni Satanas. At sila ang tanging sangkatauhan na mananatili sa mundo pagkatapos kong magtagumpay laban kay Satanas. Ito ang sangkatauhan na nasakop ko na ngayon at natamo ang aking pangako. At sa gayon, ang sangkatauhan na nasakop sa mga huling araw, ang siya ring sangkatauhan na maliligtas at magkakamit ng aking mga walang hanggang pagpapala. Ito ang tanging magiging patunay ng aking tagumpay laban kay Satanas, at ang tanging mga nasamsam sa aking pakikipaglaban kay Satanas. Ang mga nasamsam sa digmaan ay aking nailigtas mula sa sakop ni Satanas, at ang tanging pagkakabuo-buo at bunga ng aking anim na libong taong plano sa pamamahala. Sila ay nagmula sa bawat bansa at denominasyon, at bawat lugar at bayan sa buong sansinukob. Sila ay galing sa iba't ibang lahi, iba't ibang wika, kaugalian at mga kulay ng balat. At sila ay nakakalat sa lahat ng mga bansa at denominasyon sa buong mundo.
At maging sa bawat sulok ng mundo. Hindi magtatagal, sila ay magsasama-sama upang buuin ang ganap na sangkatauhan, ang pulong ng sangkatauhan na hindi kayang abutin ng mga puwersa ni Satanas. Silang mga nasa sangkatauhan na hindi nailigtas at nasakop ko ay tahimik na lulubog sa kailaliman ng dagat at masusunog ng aking tumutupok na apoy na walang hanggan. Lilipulin ko itong luma at lubos na kadungisan ng sangkatauhan, kagaya ng paglipol ko sa mga panganay na lalaking anak at mga baka sa Ehipto. Itinira lamang ang mga Israelita na kumain ng karne ng tupa, uminom ng dugo ng tupa, at nagtatak ng dugo ng tupa sa biga ng kanilang mga pinto. Hindi ba't ang mga taong aking sinakop at naging pamilya ay siya ring mga taong kumain sa aking laman bilang kordero at uminom ng aking dugo bilang kordero at aking tinubos at sinasamba ako? Hindi ba sila ang mga uri ng tao na laging sinasamahan ng aking kaluwalhatian? Hindi ba silang walang katawan ko, ang kordero, ay tahimik nang lumubog sa kailaliman ng dagat? Ngayon sumasalungat sila sa akin, at ngayon ang aking mga salita ay tulad lamang ng mga sinabi ni Jehovah sa mga lalaking anak at mga lalaking apo ng Israel. Ngunit ang katigasan sa kaibuturan ng inyong mga puso ay nag-iimbak ng aking puot, nagdudulot ng higit pang pagdurusa sa inyong mga laman, higit pang paghatol sa inyong mga kasalanan, at higit pang puot sa inyong di pagkamatuwid. Sino ang maliligtas sa aking araw ng puot kung ganito ang turing ninyo sa akin sa ngayon? Kaninong di pagkamatuwid ang kayang makatakas sa aking mga mata ng pagkastigo? Kaninong mga kasalanan ang makakaiwas sa mga kamay ko, ang makapangyarihan sa lahat? Kaninong paglaban ang makakatakas ng aking paghatol, ang makapangyarihan sa lahat? Ako, si Jehovah, ay nagsasalita sa inyo, mga angkan ng mga pamilyang Hentil. At ang mga salitang binibigkas ko sa inyo ay higit sa lahat ng mga binigkas sa kapanahunan ng kautusan at sa kapanahunan ng biyaya. Ngunit kayo ay mas matigas pa sa lahat ng mga tao sa Ehipto.
Hindi ba ninyo iniipon ang aking poot habang ihinahanda ko ang aking kapahingahan? Paano kayo makakatakas ng walang pinsala mula sa araw ko, ang makapangyarihan sa lahat?